Punta kami ngayon ng Warwick. Ihatid na namin yung ate ko. Ayan. Bago namin siya ihatid, maglilibot muna kami.
Dito sa likod doon. Ayoko doon, nahihilo ako.
Ayan.
Sino bang kasya dito sa gitna?
Si nanay sa harap. Ayan.
Aja isang flag, you're gonna get
Magkakasya kami dito. Kasi mga sexy kami. <laughs> Ito yung village ng bahay ng aking ate. Ayan. 2 weeks siyang ano, wala dito. Ayan, yung house niya. Ang luwang, sis! Oh. Napakaluwang naman. Sabi mo, hindi ka nagiinom, ha?
Ano na, daming
Ha? Puro alak, ha?
May Stella pa.
Akit ako sa taas. Yeah! Ay! Ba yan? Oh, ayan yung kwarto ng ate ko. Ah. Yung kwarto niya. Hanep, may pang-exercise, pero hindi mo nag-exercise. Ito yung toilet. Ayan. Toilet. Ito puno ng ano. Ay, pagkain. Hi!
Over?
Magluluto tayo ng patang sinigang. Siyempre, ako na naman ang cook. Ko.
Ay, wala palang sinigang.
Sinigang with love. Ayan. Walang kamatis, kaya laga na lang gagawin ko.
this.
Meron pa.
Dagdagan mo na.
Ako dyan.
May pamoy pati, dagdagan mo yan.
Gumawa isang, para sa isang tao lang.
Ay, akala ko kasi ano.
Grabe. Sarap.
Ajay.
Yan.
Sarap ba yung luto ko, Nay?
Nakatulog?
<laughs> Masarap ba yung luto ko, bayaw?
Hindi, masarap.
Ano na nga, natigil na.
Ano, ice cream ba?
Ito ice cream. Magkakape muna kami bago kami bumalik ng Kida.
Tumulong na siya.
Ay, uuwi na kami. Kailangan kong kumuha nito. Coffee Bird. Oh, iuwi na natin ito.
Uwi na yan, uwi na.
Iuwi na yan.
Strawberry and blackcurrant, saka ano.
Uwi na yan.
Naman na.
Yan, uuwi na kami.
Ito, bitbitin na rin natin to.
Uwi na kami. Nag-shopping kami dito sa bahay ng ate ko. Ayan. Shopping. Ano sinaping mo, sis?
Samba! Samba shoes!
Samba!
Yung mga next nandun yung itim ko.
Samba shoes.
Na ano?
Bye-bye!
Thank you for the nice time.
Bye, sister.
Holiday.
Bye. Bye-bye, bye-bye.
Bye. Kala Isang taon na.
Oh, bye. <laughs> Nice! Bye-bye na. Ah.
Iyak na siya. Next. Next.
Oh, RJ.
Diyos ko, para namang ano? Taon? Taon?
Oh, nice.
Next! See you.
See you in
<laughs> Bye, sis! Bye! Love you! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
Very much.
Matulog ka na.
Mag-request ka ng day off.
Bye!